Hi guys, ayan, may share lang po ako sa inyo. Dahil sa kasipagan ko. Ayan, may nangyari sa balat ko. Napakita ko sa inyo guys, nangati, tapos nagpantal-pantal. Pakita ko sa inyo guys ha, share ko lang. <laughs> Guys, so, yun yung ano nangyari sa akin. No? Ayan, hindi ko alam bakit nagkaganyan ako. Ayan. Ang huli ko lang ginawa ay nagdamo ako sa likodan po namin. Ayan. Ayan guys, oh. Wala nangyari sa akin. Ayan, oh. Oh. Nagdamo po ako sa gilid namin at maraming higad. Daming mabalahibo. Ngayon naman guys, kahapon, ayan, nagkaganyan naman na yung balat ko. Ayan, oh. Ayan, hindi ko na maipiling yung sa ilalim. Ayan. Ayan, oh. Ayan, bigyan ko siya ng, ayan, nilagyan ko siya guys ng B L cream. Sa gabi, ang nilalagay ko yung parang menthol. Ayan. Ayan, oh. Makati siya guys. Para siyang nakaangat sa balat ko. Ayan, oh. Ayan dito, ayan, mahapdi na. Hindi ko alam paano nangyari sa sa balat ko. Ayan, nagdamo lang naman ako. Baka siguro ano to. Kung nahigad kasi to guys, pantal. Eh, hindi iba kasi yung nangyari oh. Ayan, parang mabutlig-butlig siya. Na nagbukod-bukod. Ayan. Ayan, kaya to guys. Oh, ito mahapdi na to eh. Ayan. Pag po ito hindi nawala ng ilang days, ayan, papatingin, papatingnan ko na po ito. Pero mukhang lumiliit naman yung iba. Ayan, ito makati rin to eh. Nangyari sa akin, oh. Ayan, guys, oh.
Ano? Yun lang guys, senior ko lang. Uh, kung magdadamo kayo, maghugas kayo agad. Kasi di ako naghugas agad. <laughs> Kaya siguro nagaganito ako. Ayan oh. Ayan, kasalukuyan siyang makati. Ayan oh. Yan, magdi-display naman ako ng konting stock. Ayan, namili po ako ng mga kape. Ayan, na-display ko ng ibang kape. Saka shampoo, popcorn, uh, soap powder. Ayan, saka yung, yun, yung gin bilog. Di-display muna ako guys ng konting stock. Sobra init! Ayan, may di-display po muna ako. Teka dito. Ah, dito na lang. Guys, uh, yung gin bilog, ah, mabili din po ito. Tuwing hapon, may bibili nito. Ayan, fast moving po ito. Mga fast moving po sa tindahan ay uh, by Jessie, Joseph, Beautiful. Ayan, sa gamot po yun. Oh, yeah. Sa umaga, kape, itlog, shampoo, uh, sabon. Tanghali, mabili naman ay yelong bloke. Yelo, soft drinks, ayan, yung mabibili, juice. Juice na powder. Ay, hindi na kasya. Ito na lang.
And guys, hanggang dito na lang aking video at medyo nabahaba na po. At kakain muna ako guys at time check ay one thirty na po. Hindi pa ako kumakain ng lunch. Ayan. Tara, kain muna tayo guys. See you next video.